Wala kang silbi! <laughs> Palamunin! Yung suot mo? <laughs> Ang pangit! Parang basahan! Tingnan mo! Wala kang kwenta! <laughs> Walang nagmamahal sa'yo.
Ayon sa datos ng DepEd-NCR, umabot na sa halos 2,100 kaso ng bullying ang naitala para sa academic year ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa 2,268 kaso noong nakaraang taon. Ang bullying ay hindi lamang problema ng paaralan, kundi usaping pambansa na dapat pagtuunan ng pansin. Paalala ng DepEd, ang bawat mag-aaral ay may karapatang maging ligtas at rumerespeto sa kapwa. Ika nga ng iba, kung ayaw mong gawin sa iyo, huwag mong gawin sa iba.